Ngayong araw nga pala mga idol ay bubuhusan na nila yung area kung saan tayo nag-layout ng mga electrical P V C, no, para sa ating mga convenience outlet. So for today's video ay magbibigay lang tayo ng konting idea kung paano gamitin yung ating metro sa pag-i-scaled, no, para sa mga abang ng ating mga outlet. Ayan. So ito yung plano na gagamitin natin. <clears throat> Sa outlet pa rin tayo. So ang gagamitin natin dito is metro. So madalas kasi ginagamit yung, uh, pang-scale talaga, no. So ayon dito sa plano na ating hawak ay one is to one hundred yung scale na ating gagamitin, no.
Sa scale na one is to one hundred mga idol, so ang one meter, katumbas niyan is one hundred centimeter. So meron tayong formula na ginagamit diyan. So one meter divided by one hundred centimeter is equal zero point zero one. So zero point zero one meter is equivalent to one centimeter. So one meter sa actual is equivalent to one hundred centimeter sa drawing or sa plano mga idol.
So metro yung available natin dito sa site dahil ito naman yung madalas nating dala-dala kapag tayo nagtatrabaho. So dito mga idol, kapag nag-scaled ako, dito ako nag-uumpisa sa ten centimeters. Ayan. So isi-center lang natin yung, uh, malaking guhit na center sa may ten centimeters na yan papunta doon sa pader. So yung distance nitong outlet papunta doon sa may poste ay nasa twenty centimeters, no? So isang guhit is ten, pangalawang guhit is sa twenty. So bali twenty centimeters siya mula doon sa poste. So itong outlet na to ay hindi to sa loob, so sa labas to mga idol. Ayan. So ganyan na kasimple. So pagdating sa actual, so papakita din natin paano siya, uh, i-actual mamaya. So katulad dito sa areang to, mula dun sa wall papunta naman dito sa ating outlet, yung home run. Sa finish to ng wall sa loob mga idol.
So mula dito sa wall sa loob mga idol, papunta dito sa ating convenience outlet. So meron tayong sukat na one hundred twenty centimeters papunta dito sa ating convenience outlet. So diyan natin itatapat yung ating, uh, P V C or abang natin.
So sample tayo, ito naman mga idol, yung outlet sa outdoor. Yan. So mula sa poste ay may sukat siyang halos twenty centimeters, no? So ngayon dalhin natin siya sa actual, sukatan natin sa actual kung tugma ba yung ating, uh, P V C na abang, no? Ayan. So ito yung ating abang, no? Ayan. So ito yung poste kanina mga idol. Ito yung finish ng poste, no? Ayan. So Ayan, halos tugmang-tugma siya mga idol dun sa scaled at saka dito sa actual, no? Dun sa plano. Ayan. Ito na yung actual natin. Ayan. So hindi, hindi sila magkalayo. Talagang tugma siya. So halos pagdating sa finish niyan mga idol, ayan, tutugma tutugma pa rin yan pagdating at paglagay natin sa ano, utility box. So yun lang mga idol, at naway na katulong sa inyo itong video na to. Thanks for watching. Bye bye.